Alright guys, this is News Listener by Angelo and salamat po sa mga manonood at makikinig. Ngayon pong araw ay June 27, 2025. Okay, so pag-usapan naman natin yung recent press con ni Chiz Escudero ay kung saan sinabi niya wala namang nagbabawal na magmosyon to dismiss yung impeachment case laban kay Sara Duterte. Okay, so ano guys ang tingin nyo dito? O, di ba? Hindi na tinatago eh, di ba? Kung iisipin mo talaga ng mabuti, eh sabi ng Vice Presidente, bloodbath, di ba? Gusto niya ng ano eh, ng impeachment. Okay? Tapos yung mga senador na 18 na bumoto na para i-remand yung impeachment pabalik sa House, eh gusto nilang i-dismiss, lalong-lalo na to si Bato de la Rosa. <laughs> 'Di ba? So nakikita mo talaga na parang ayaw nilang ituloy yung trial, 'di ba? Okay, so pag-usapan natin yung sinabi niya dito sa GMA News Online, okay? And sabi niya dito, wala namang nagbabawal para magmosyon, okay? Now, let's go down a little bit. The Senate Impeachment Court may vote on the motion to dismiss the impeachment complaint against Vice President if the senator judge makes such a submission. Sabi niya noong Wednesday. So, clearly, sinasabi niya dito, parang pinasisimulan na, parang gusto niya ng ano eh, parang indirectly na sabihin na okay to. Pag merong senator judge na mag-motion, ay hindi siya bawal. Kasi walang nakalagay sa konstitusyon, 'di ba? So clearly, parang ano eh, bastusan na talaga eh, di ba? Na dapat base sa konstitusyon, once na masubmit, dapat may trial na agad. Eh sa kanila, sa napakatalinong mga senador, eh inabot pa ng more than 4 months, di ba? Okay. Kung natatandaan nyo, si Bato nag-move siya doon sa plenary, pero yung plenary na yon hindi pa siya na-convert na maging impeachment court. Now, yung naging impeachment court, after ng Senado maging impeachment court, eh nagmosyon na siya agad to dismiss. And kung natatandaan nyo si 10K man, si Cayetano, eh sabi niya, hindi natin yan pwede gawin. Okay? Ibabalik natin yung, ibalik na lang natin. So, di ba, harap-harapan yung ginagago yung taong bayan na ayaw nilang malaman kung peke ba or walang bang basehan. Eh, clearly, merong basehan yung impeachment cases laban kay Sara Duterte. Di ba? So, kung isipin mo, parang hindi na, ano eh, hindi na senador ng bayan. Parang senador na sila ng mga Duterte. Di ba? Okay. Now, bakit sinabi na ni, I think if I remember, sabi ni Leila de Lima, bawal mag motion to dismiss. Okay? So, papakita ko sa inyo. Anyway, punta ko na, no, we're okay sa GMA News Online. Pakita ko sa inyo yung information galing dito sa Gemini. So, gamit ko yung AI to get information. Sabi dito, can the impeachment court make a motion to dismiss? Yan ang aking question. So, sabi dito, the prevailing legal interpretation and views of constitutional framers of the Philippines suggest that the impeachment court, the Senate, cannot make a motion to dismiss. Okay? Once nasubmit na to ng House of Representatives. Okay? Constitution made trial. Constitution explicitly states that in case of verified complaint or resolution impeach, filed at least one-third, which yun ang nangyari, trial by the Senate shall forthwith. Si Chiz, ginawang more than 4 months ang forthwith. O, di ba? They can only try to decide and decide. They cannot dismiss. Okay? At sabi ng mga expert, ang pwede lang mag-motion to dismiss ay yung abogado ni Sara Duterte. Alright? Very, very clear. Eh, si Chiz Escudero ay gumagawa ng kanyang, parang gumawa siya ng kanyang konstitusyon eh. Di ba? Oh, tama na. Eh, hindi na nagiging magandang ehemplo or ang dami nang nagsasabing worst Senate ngayong 19th Congress pala. Okay, guys. Kung natatandaan nyo, last time si ano din eh, yung naging Senate President si Migz Zubiri, ang daming taong nagsasabi na yung Senado parang circus na, 'di ba? Oh. Ah, wala na silang ano eh, ginagawang maganda. Hindi nila sinusunod yung sinasabi ng konstitusyon.
Okay? So guys, thank you for listening, and I'll see you in the next video. If you like, please comment and subscribe. I'll see you. Okay? Bye. Thank you.